Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome na naman po sa ating pong sumada. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong February 9, 2025. At sa lahat po natin ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada sa February tayo. Ayan, dos pa rin po tayo dito. 9 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin. 0 plus 2 is 2, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, at sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin sila. 2 plus 9 is 11. At 9 plus 7 is 16. At sa bandang baba din po, ayan, 11 plus 16 is 27. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 27. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 2 plus 9 plus 7 is 18. Ito po ang ating kapares na numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 27, 18 or 17, 27. At ayun mga idol, 2 digits po sila. Kaya simplify muna natin yung 27 at saka 18 bago natin yan isumada. Unahin natin ang 18. 1 plus 8 is 9. At sa 27, 2 plus 7 is 9. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dyan. Ito lang pong 9. At yan lang din po ang ating isusumada ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ng 9. Kunin mo natin yung 18 o kaya 27. Kahit alin po dito sa dalawang mauna ay pwedeng pwede po. Kaya unahin po natin kunin ng 18, sumada 18. Ayan. 1 plus 8 is 9 at itong 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin po dyan ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At ayun mga idol, yan po ang ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February 9. Meron tayong 9, 18, 27 at 36. Ganun pa rin po, rumble pa rin po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, sa atin pong sample, kunin natin ang 36, 36 and 18, 36, 18, 9 and 27, 9, 27 at 27, 27, 18. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong February 9. Ayan, meron tayong 36, 18, 9, 27 at 27, 18. Ayan mga idol, sa mga sample po natin yan, pwede rin po natin matayan kung nagustuhan po natin sila. O din naman kaya sa mga ibang numero pa natin dito, sa mga naka-encircle natin mga numero sa taas, yan, rumble lang natin, pili po tayo kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 9, 2025. Maraming maraming salamat po.